Bakit 90% ng mga bumibisita ang nagsasabing parang pangalawang tahanan nila ang Baguio? Siguro dahil sa amoy ng pine o sa walang katapusang adventure na naghihintay sa bawat sulok. Tara, alamin natin. Isipin mo ito, nakasuot ka ng komportableng jacket, humihigop mainit na tsokolate mula sa isang tindahan sa kalsada. Ang hangin, malamig at sariwa na may halong amoy ng pine, klasikong Baguio. Naglalakad ka sa Burnham Park, nagbibisikleta, o baka nawawala sa dami ng kulay sa flower market. Bawat sulok ay may kuwento mula sa mga magagandang ukay-ukay finds hanggang sa strawberry taho na tunay na nakakatunaw sa bibig. Sa gabi, kumikinang ang mga ilaw ng siyudad at parang ibinabahagi ng buong Baguio ang mga sikreto nito sa iyo. Kaya sa susunod na gusto mong mag-adventure, tandaan, naghihintay ang Baguio, at bawat biyahe ay isang bagong kuwento.